Itinuturing ni VP Sara Duterte na panibagong political attack ang inihain na reklamo laban sa kanyang kapatid na si Davao City Representative Paolo Pulong Duterte. Kaugnayan ng kasong physical injuries at grave threats na inihain ng isang Christian John Patria sa Department of Justice laban kay Congressman Duterte matapos lumabas ang isang video ng kongresista na nananakit o ang pananakit nito kay Patria habang nasa isang bar sa Davao City. Ayon kay Vice President Sara Duterte, hindi pa niya nakakausap ang kapatid hinggil sa nasabing issue. Pero tuwing nagkakaroon ng malaking issue, ganito na umano ang palagi na ginagawa ng administrasyon para siraan ang kalaban sa politika at matabunan ang totoong isyu ng bayan.
Radyo Natin Nationwide. Nationwide.
Ipinauubaya naman ni Davao City Representative Paolo Pulong Duterte sa mga Davaoeños kung sino ang kanilang iboboto na kongresista sa unang distrito ng lungsod. Kasunod yan ang pagkalat nga ng video kung saan makikita ang pananakit niya sa isang negosyante sa isang bar noong Pebrero. Ayon sa kongresista, matagal na itong nangyari at nakasalalay na sa desisyon ng mga botante kung sino ang kanilang iboboto at hindi siya makikialam dito. Sinabihan din siya ng kanyang abogado na suriin pa nila kung saan galing ang video at sa ngayon ay wala pa siyang natatanggap na kopya ng nasabing reklamo. Una nang naghain ng reklamong physical injuries at grave threat sa Department of Justice ang isang negosyante laban kay Pulong Duterte.